Pag-uusapan natin kung magkano ba ang kikitain ng thirteen sacks ko na kopra. Kaya samahan nyo ako. Let's go!
Dito nga ay naibaba ko na ang thirteen sacks na kopra at makikita natin na sobrang dami ng stocks nila. Gabundok talaga ang pinamimiling kopra. Grabe, kung may ganito kang karaming stocks, ay nako, tiba-tiba talaga. Milyon talaga ang kitaan. At tinitimbang na nga dito ng mga kargador ang binebenta kong kopra. Kaya mga idol, alamin natin kung magkano ang kinita ko sa thirteen sacks na kopra.
Ayun mga idol, kakatapos lang natin magbenta at may makasama akong makulit dito. Ito. <laughs> Ito yung panganay ko. Ayan, si E J. Hi E J!
Hi.
Say hi!
Hi.
Ayan. So kasama ko lagi yan kapag nagbebenta ko ng kopra kasi gusto niyang sumakay. Ayun, so thirty-five thousand, uh, five, uh, thirty-five thousand five hundred ninety ang ating kinita sa kopra. Ayan, oh. So yung ninety, yun yung binigay ko na lang sa kargador, yung mga nagtimbang sa buyer natin, no? Kaya so nagbibigay tayo ng, ha?
Because E J. E J.
Oh, si E J naman. Ayan. <laughs> Okay. Wait lang kasi nagba-vlog si Daddy. So, eto, thirty-five thousand five hundred ninety ang kinita natin sa kopra na thirteen sacks. Ayan, ano? So, kaya sa mga may mga koprahan dyan, uh, magkopra na kayo dahil mataas-taas ang presyo sa ngayon. So, salamat Lord at uh, maganda-ganda ang kita natin. So, ang gagawin ko dito sa kinita ko ay papaikutin natin to sa negosyo rin, ano? Gagawin natin uh, pambili rin ng uling at ng kopra din. So, namimili rin ako dito ng kopra sa, sa aming lugar. So, ginagawa nating negosyo ito, no? So, hindi lang uh, pang personal. So, papaikutin natin to, papalaguin natin tong pera na to, ano? Kaya, ayun, hanggang dito muna mga idol at maraming maraming salamat sa panonood. Happy farming!